Mga kabayan, kayo ba ay OFW na napauwi sa Pilipinas na hindi tapos yung kontrata tapos wala kayong kapera-pera? So huwag po kayong mag-alala kung wala po kayong pamasahe pauwi pa Mindanao sa inyong province, isagot po yan ng OWWA. Yung paglabas niyo sa airport ay makikita niyo agad yung OWWA natin. So lalapit lang po kayo doon at sabihin yung anong problema o ano kahit anong gusto niyo, kung ano yung gustong tulong yung mangyayari. So ayan po, yun nga ay natulungan kami kasi kami ay na-deport, wala po kaming kapera-pera, walang pamasahe pa puntang Mindanao, kaya nandito po kami sa detention, yung parang waiting na binubook po kami ng ticket ng OWWA papuntang probinsya namin. Tapos dito po kami naka-detain or habang naghintay sa ano, sa aming mga ticket. So marami po kami. Ayan po. Bawat isa, isang OFW ay isang room. Ayan. Halimbawa ito, isa. So si ate lang po ang may naka-stay dito, naka-check-in. Ayan, nandito marami po tayong mga kababayan na napauwi na hindi pinalad, na katulad ko. <laughs> Umuwi na man sa Pinas na walang kapera-pera, okay lang yun. Basta ang importante ay safe po tayo. So ayan, ipapasok ko po, ipapasilip ko po sa inyo ang loob ng ating detention. <laughs> Detention. Ang ating room. So ito po yung aking room. Tara, tara, pasok tayo. Ito po yung loob, guys. Super ganda, relaxing. Ayan. Ito, pasok po kayo. Aray, aray ko. <laughs> Pasok po kayo mga kabayan, mga idols. Yung kama po nila ay nasa taas. Ayan. Super cool talaga. Tapos may CR sila dito. Ang cute. Ayan oh. Pwede po kayong maligo. Tapos, ito yung ilang mini kitchen nila. Ayan, mga idol, pwede nyo gamitin po. Huwag lang pasok sa bag. <laughs> Ayan, may stable sila mga idol, oh. Ayan, dalawang upuan. Kung may bisita kayo, ay may sopa sila. Tapos may TV sila, free wifi po dito. Kaya huwag po kayong mag-alala. Super, talagang napaka ano nila dito, napakaganda at ha, yung ano nila atong ang ating titirhan. Sa bagay, bulol-bulol man si Inday. So, ayan mga kabayan. Sobrang pasalamat ko sa ating OWWA admin na si Sir Arnel Ignacio na kung hindi dahil sa kanya, hindi po. Kasi dati walang ganito eh, walang free na ganito, 'di ba? Ay, pag uwi tayo sa Pinas tapos walang pwede makatulong. Pupunta ka pa ng OWWA, doon sa office, malayo, tapos paano ka pupunta? Eh, wala kang pera, 'di ba? Pamasahe ng taxi, ang mahal pa naman ng taxi, ganun. So sobrang pasalamat ko sa OWWA administration dito sa Pilipinas, bagong admin na nakaisip po ng ganito na Matulungan ang ating mga kababayang OFW na katulad ko. So malaking malaking tulong po talaga siya, mga idol. So yun lang. Sana nagustuhan nyo yung video ko, mga idol, mga kabayan, na yung mga uuwi na hindi nakatapos ng kontrata na walang kapera-pera, wag po kayo mag-alala. May OWWA po, lapit lang po kayo doon para matulungan kayo. So yun lang. Thank you for watching, guys.